May iba't ibang dahilan para ma-deport ang isang tao mula sa isang bansa. Pwedeng illegal alien siya, may mga dalang kontrabando, o hindi kaya hindi umasal ng tama. Pero ang aktor mula sa Dubai na si Omar Borkan Algala, nung pumunta kamakailan sa Saudi Arabia, na-deport dahil di umano masyado siyang gwapo. Believe it or not, pwede ka palang ma-deport dahil malakas lang ang iyong appeal. Ayon kasi sa mga kumalat na report sa internet, natakot daw ang mga otoridad sa Saudi Arabia na sa sobrang kagwapuhan ni Omar at ng dalawa pa niyang kasama, baka magkagulo at marami ang ma-in love sa kanilang mga babae sa Saudi. Ang Saudi Arabia kasi kilalang konserbatibong bansa, lalo na pagdating sa kanilang mga kababaihan. Ngunit dahil din sa naturang pangyayari, si Omar naging instant international celebrity.
First day, two Chinese people that were walking and they recognized my face, so they asked for taking a picture and they were like forcing me on taking pictures. So I accepted the picture and I took a picture with them. They were good people. I like them. Now I start noticing a lot of people recognizing my face when I go out, especially like in the malls and the crowd places. There's a lot of people like noticing me. There's a lot of people taking pictures with me, and that feels amazing, to be honest with you. It's just great.
It's a surreal experience right now. We don't know how to explain it. All of a sudden, you get calls from different parts of the world, and then all of a sudden, and things that are happening is just insane how it just spread. And your whole world just turned upside down almost overnight.
Nakakakilig yung itsura niya, gwapo. Para siyang artista.
Kaya ng Middle East na nandito yan kasi pogi yan, baka maano mga anak ng babae.
Gwapo. Pati nga ako, kalalaki ko tayo, nakakita ko sa kanya.
I have the body for the model. I'm a tall guy. I'm 6'4". So I tried it and I liked it. I tried to be a model. I tried to pose in front of the camera, and so I just kept going on it and make it better and better. Yeah, I'm single. Oh, I give love. Whoever gives me love, I just give love back. Whoever say I love you, I say I love you too. For me, if I take everything easy in life and I don't let any negative stuff affect my personal life, I think I'm always gonna look good. Always keep smiling on my face, and smile never hurt. I love you guys. I really appreciate your love. I really appreciate the support that you guys giving me, and mahal kita and salamat.
Iba naman ang nangyari sa estudyanteng si Miko. Dahil artistahin, hindi maiwasang dagsain ng mga tagahanga.
Opo.
Hanggang noon lamang Marso ng nakaraang taon. Walang kaano-ano, may isang hindi kilalang lalaki na nagsaboy ng asido sa kanyang mukha.
Kung hindi man siguro insecurity sa itsura ko yung dahilan, hindi naman siguro acid ang gagawin sa akin. Pwedeng saksakin na lang ako o kaya barilin.
Sa isang iglap, ang dati niyang maamong mukha, nalapnos. Napinsala ang kanyang kanang mata. At tuluyan ang nabulag ang kaliwa. Dahil sa nangyari, kinailangan niyang tumigil sa pag-aaral.
Immediate reaction, gulat. Gulat ako na ano, ang daming taon ko iningatan yung mukha ko kasi alam ko yun yung puhunan ko. Sa isang iglap, parang nasira lang siya. Nang hindi ko pa alam yung dahilan.
Pero sa tulong ng ilang kaibigan, noong nakaraang taon din, unti-unting naayos ang kanyang nasirang mukha. Matapos ang apat na fractional laser surgeries, heto na si Miko ngayon. Ang pagiging pogi. Madalas, asset. Pero kung minsan, liability.
Mahal kita and salamat.
Pero kung may sigurado, pustahan, marami sa mga kalalakihan hindi aayaw sa problemang ito.